So, ayun no. Nakakapaghatid na. So, O T W tayo kala Pops Jim. Magpapal tayo ng cams. Yung sa kanya, bagong cams na seven point two. Yung sa akin, yung luma. Wala pa akong pagbili ng bago. So, paano? Update ko na lang kayo pag nandun na ako sa kanila at nagbabaklas na. So, ayun. Papalit kami ng cams. Ito yung mga cams namin yan. Ito yung block niya. Ito yung Pops Jim. Motor niya. Yan. Kasalukuyan niyang ilalagay yung bago niyang cams. Susunod ko naman yung sa akin. Ito naman yung sa kanya. Update ko na kayo pag naikabit na namin parehas. Peace. Ayan o. Engine refresh muna. Kay motor ni Pops Jim. Ayan. Bagong cams. Susunod sa akin naman. Pagkatapos namin dito.
Lagyan natin ito.
Update, update lang. Oh. Pops, tanggalin mo muna yung oil seal.
Ah.
Para makita mo yung timing.
Ay, ito ano, ano.
Oh. Ngayon nga, baka ako masira pag tanggal natin, wala kang oil seal.
Di ba makikita yan?
Ano, makaharang yung oil seal. Mahirap makita yung bilog niyan. Mahirap na mahulaan natin yan.
Patay tayo.
Mag uh, ma-retard yung timing.
Nangangalansin eh.
Hmm, baka palyang palyado yung under. Update lang, babalik namin kayo mamaya pag buo na. O, papaanda rin na po namin ni Pops Jim tong kalokohan namin kung may Lagitik is the best quality. Oh, ito, ayaw na umandar. Kasi binaklas-baklas pa namin.
Subukan.
Baka hindi nakakahigop ng gasolina. Ayan. Oo nga, may lagitik. Bubuuin na lang namin mamaya. Yun din sa akin. Mamaya naman yan. Pinatulo ko pala lang is. Alright. So ayan po, ayan naman sa akin. Ito yung kay Pops Jim. Ito yung cams ko. Yan o.
Tama na.
Tama na. Palitan ko lang. Pero luma lang din yung ipapalit ko. Wala pa yata. Ito lang yung ipapalit ko. Pinagpalitan ko rin. Pero mas okay ito dito eh. Kasi may tama na to. Uy. Ay, sorry Pops. Ayan, mga pyesa. Naulan pa, inaabot pa na ulan. Palitan ko lang to. I'll be back pag umaandar na. Ayan ah. Papalit muna ako. Yung roller type ko, gagawin ko po ng hmm, flat type kasi luma yung cams na gamit ko. So, salpa ko lang.
Chip, thank you. So, ayun na, na, eto na yung resulta ng cams ni Pops Jim. Umi, ay cams na pinalit natin. Luma naman kasi yun. Okay naman, nagagamit. Eh, kalansi nga lang yung makina. Feeling ko eh, piston slap. Pag hindi piston slap, connecting rod. Pero may nabili na akong piston eh. Ay, may nabili na akong block tsaka piston. Kakabit ko na lang ulit. Standard lang. So, ayun lang ano. Babush.